Bay, dami saksakan dito, yeah. Sabitan. Sabitan ng gamit. Digi.
Lalabas.
Digi. Hello, Digi. Hello. Hindi niyo ako kilala. <laughs> Hello again, hello again. Hawan. Pag kung ano. O, pwede pa din naman pala dito.
Uy,
Basa din naman dyan. Basa din naman dyan simula pa kanina eh. Pero dito, ano, tanaw mo mabuti yan. Basa ka agad oh. Dito ka. Mag-aalmusal, pwede. Bukas, no?
dito ko rin mag-exercise, oh.
Almusal ka dito bukas.
Ako.
<laughs> Naka na ba lumaban? Sid?
Hindi.
Di pa din.
Kasi yari na ako pag ano.
Masinloc yun eh. Daanan nata natin yung Masinloc kanina eh.
Ano ba yung masinloc?
Andun yung mga vessel. Vessel. Di ko alam. Sheesh! Ito na ba talaga ang damit ninyo? Ha? Ito na ba talaga ang damit ninyo? Wala na, basa na lahat. Wala na, finish na. Babaw. Oh, ang babaw sana eh. Ah! <laughs> Ah! Woo! Dito tayo sa West Philippine Sea. Para lasing. Asa alon. Oy! Turo mo yung Scarborough Shoal. Nasaan yun? Nandun yun, di ba? Ayun yun, di ba? Yun, oh. Yun yun. Saan yun, oh? Ship. Ayun, oh. Oh! Sheesh! Sheesh! Baba, isa pa! Oh! Ay, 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 ay! Ay, ay, putay mo! <laughs> Nakahata ka lalo.
Patayin ka hanggang dun.
Oh. Andun na tayo kanina eh. Yung lampas tao, sinasabi ko. Ah! Ah!
Ah! Ayun. Ano to? Cabanatuan. Ito. Basta Zambales. Ayun ako sa Zambales. Para gawa ng storyboard. Tsaka ng shotlist. Puta. Puta na sa dagat. Wow! <laughs> Oh shit! Ah. Kailangan ng gimbal. Ah! Autofocus siya. Hoy! Alam mo talaga may autofocus si abnormal. Tayo dito ngayon. Ayun, may barko, yun. Papor.
Ah, may bantay.
Ayun! Basta nagigitna ng daliri ko, yan. Ano pangalan ng vessel na yun? Kasi alam ko Masinloc na yun eh. Masinloc na yun, alam ko eh. So ayun nga, nandito nga kami sa Zambales para maggawa ng... Hindi, nagawa ko ni storyboard eh. Ano ba? Hindi, dadagdagan na lang pala yung storyboard na ipapasa ko. Tapos ayun na rin, pasyal na rin. Bale, solo pa din namin yung buong shoreline. Oy, may tao na. Kaya mabukan kong pakita yung boat.
Why me ba? Why?
Heavy, oh, yellow. Woo! Lamig pala nitong ano mo. Ito yung camera ko.
Uy, 150! Pogi! Sige lang. Stop, mama.
<laughs>
So much kasi. Kasi mamatay.
Baliw.
Ano rin
<laughs>
Ah, bigat. Kaya Bitoy, okay na ilalim. Kaya Bitoy, tingnan mo okay na ilalim.
Ha, wait lang. Ang ina, lakas. Ano?
Sa ano, may ari.
<laughs> Hindi.
Tira mo?
Ito ba yung boat? Ayun yung boat. Ayun, yung boat, ayun. Ayun yung boat. Ayun, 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 ayun.
Ano, ganda na ng buhok ko eh. Bakit?
Ayan siya, ayun naman siya. Ayun, ayun, ayun.
Mama, picture lang tayo.
Ay, Kuya Mark. Hello, vlog. Hello, vlog. Ah! Balik ka na? Ba kanina sabay-sabay kami, sabay-sabay kami tatlo eh, inalon eh. Ay ano, hinatak kami nung ano, yung pagbalik.
Ba't kaya ano, walang nagsisurfing dito?
Pababa pa kasi to.
Pero pwede na. Compare sa mga beach na.
Oo. Sa Baler.
Sa Baler pumunta kami parang mas malaki yun.
Mas malaki yun, oo. Pangako mo nung una. Panira ka ng mood, no? <laughs> Tiwala'y iingatan. Ah, sakto alas 5, no? Alas 5 na. Alas 5 na. Sakto. Di ba pangako mo nung una? Phone ko ba to? Ah, lamig.
Kailangan din pala magsabi ng update ko na lang kayo guys pag umaga na o malapit na kami.
Ah, heavy. Oh, yeah. Woo! Woo, lamig pala nitong ano mo. Ano naman, kamusta mo?
For you, Mr. Viñas.
Kamusta naman buhay mo? Ano, Sid?
<clears throat> First question, kailan ka po bibili ng maliit na mic dito?
Maayos na ano? Ah, yung mic?
Na kinakabit dito.
Wala. Oh, hindi ako bibili. Alam ko uso siya, pero hindi ako bibili.
Mas maganda na yung boses ko eh. Pampaganda rin kasi ng boses yung mic na yun. Hindi katulad na itong mic na to. Mic kasi ng GoPro, omnidirectional siya. Kahit saan yung galing yung tunog, kukuhain niya. Katulad niyan, nung tubig, kukuhain niya yan kahit hindi siya ano. Yung mga mic na yun, parang trained na siya. Ewan ko. Anong ano siya. Upo na ako. Ito na. Upo na talaga ako.
Kaya.
Dito ka na lang. Kahit 3 days pa tayo dito, tol. <laughs> 3 days pa tayo. <laughs> Hindi pala sa kanila yan, no? <laughs> Ang sarap dun timpla na yun. Mm. Pagod na, pagod na mag-vlog. Meanwhile, Kuya Pitoy. Tigil mo na yan.